Mga idol, puntahan ko muna yung kaibigan ko, mga idol. Kumakain ata to eh. Kumakain, no? Uy! Ano ba kinakain mo, kaibigan?
Nagsawa na ako sa klase-klase ulam.
Oh, nagsawa na siya sa ulam.
Iba naman ako.
Ito, may ulam ka, oh. May sabaw pa, oh.
Tuyo, tuyo.
Tsaka ano? Ano yan?
Tuyo.
Tuyo!
Oo.
Pako ata yan eh.
Ang daming tuyo yan.
Ayan, ano yan? Oh! Nagsawa na ata to sa pagkain, mga idol. Tignan mo.
Sawa na ako dyan eh.
Ako, nasa tamang pag-iisip pa kaya ito.
Ano?
Yan, may ulam, oh.
Bariles yan eh, bariles.
May kinilaw, oh.
Ayaw ko na yan.
Pero gusto niya ihalo, oh.
Itong tuyo yung gusto ko.
Oh, yan, oh. Oh, kinagat pa talaga, mga idol, oh. Oh, oh. Naku, ayaw talaga sa pagkain na masarap. May soft drinks pa, oh. Tutulakan mo na yan soft drinks, yung ano, yung kasi kinain yung pako, eh. Yan, oh. Ayan, mga idol, oh. Ayaw talaga sa masarap na pagkain. Gusto niyang halo, eh. Ayan, oh. Okay, mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.